Mahigit apat na raang scholars makikinabang sa inilaang halos isang bilyong pisong pondo ng D B M sa programang Doktor Para sa Bayan. Naglaan ang Department of Budget and Management o D B M ng kabuuang nine hundred ninety-seven point seven one million pesos para palakasin ang programang Doktor Para sa Bayan sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-six National Expenditure Program bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na madagdagan ang mga doktor sa mga lugar na kulang sa serbisyong medikal. Ang anunsyo ay ibinahagi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa isang media briefing sa Kuala Lumpur, Malaysia, kasabay ang pagdalo ng Pangulo sa forty-seventh Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and Related Summits. Sinabi ni Castro, ang naturang pondo ay gagamitin para sa Medical Scholarships and Return Service o M S R S program ng Commission on Higher Education o C H E D at Pre-Service Scholarship Program o P S S P ng Department of Health upang suportahan ang mga scholar na nagnanais maglingkod sa mga pampublikong ospital at malalayong komunidad.
Sa layuning mapalakas ang Doktor Para sa Bayan program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, D B M naglaan ng pondo para sa programa. Bilang tugon sa hangarin ni Pangulong Marcos Junior na palakasin pa ang Doktor Para sa Bayan program sa susunod na taon, naglaan ang Department of Budget and Management o D B M ng nine hundred ninety-seven point seven one million pesos upang masiguro na magkakaroon ng maraming doktor sa mga lugar na kulang sa serbisyong medikal. Sa ulat ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, nasa kabuang nine hundred ninety-seven point seven one million pesos ang inilaan ng pamahalaan sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-six National Expenditure Program na sumasakop sa nine hundred nine point nine nine million pesos para sa Medical Scholarship and Return Service Program o M S R S ng Commission on Higher Education at eighty-seven point seven one million pesos para sa Pre-Service Scholarship Program o P S S P ng Department of Health na magbibigay ng suporta sa two hundred forty-five medical scholars, one hundred twenty-two medical technology scholars, at one hundred four pharmacy scholars. Ang mahakbang na ito ng Pangulo ay patunay lamang na ang Marcos Administration ay nakatuon sa pagpapatibay ng healthcare system sa bansa at upang mabigyan ng atensyong medikal ang lubos na nangangailangan saan mang sulok ng bansa.
Mula po sa kabuuang halaga na nine hundred nine point nine nine million pesos ang nakalaan para sa M S R S program ng CHED, habang eighty-seven point seven one million pesos naman ang ilalaan para sa P S S P ng D O H. Sinabi ni Budget Secretary Amenah F. Pangandaman na ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pagtutok ng Administrasyong Marcos sa kalusugan at edukasyon. Ang M S R S program ay alinsunod sa Republic Act number one one five zero nine o Doktor Para sa Bayan Act na nagbibigay ng libreng edukasyon at tulong pinansyal sa kwalipikadong estudyanteng nagnanais maging doktor, kapalit ang kanilang paglilingkod sa mga komunidad na may kakulangan sa mga manggagamot. Mula, five, mula sa five hundred million pesos na alokasyon noong twenty twenty-four, tumaas po ito sa nine hundred nine point nine nine million pesos dahil sa paglawak ng Doctor of Medicine programs sa mga state universities and colleges o S U Cs sa bansa. Noong October seven, twenty twenty-five, nagpalabas din ang D B M ng karagdagang one hundred seventy-nine point nine seven seven million pesos upang tugunan ang pangangailangan ng programa ngayong taon na inaasahang makatutulong sa two thousand two hundred forty-two scholars sa buong bansa. Samantala, para sa taong twenty twenty-six, eighty-seven point seven one million pesos naman ang inilaan para sa P S S P ng D O H na magbibigay ng suporta sa two hundred forty-five medical scholars, one hundred twenty-two medical technology scholars, at one hundred four pharmacy scholars. Sa kabuuan, mahigit apat na raang scholars ang makikinabang sa programang ito bilang bahagi ng patuloy na layunin ng pamahalaan na mapalakas ang sistemang pangkalusugan at maitaguyod ang mas maraming doktor para sa sambayanang Pilipino.